Totoo bang hindi na kailangan na magpagawa ng Deed of Absolute Sale upang maging valid ang kontrata ng bentahan ng lupa? Batas. Ating alamin. Ang simpleng sagot sa ating katanungan ay, tama po na hindi na kailangan na magpagawa ng Deed of Absolute Sale upang maging valid ang kontrata ng bentahan ng lupa. Ayon sa batas, ang contract of sale ay isang consensual contract. Bilang isang consensual contract, ang kontrata ng bentahan ay considered as perfected at the time of the meeting of the minds of the seller and the buyer. Sa madaling salita, nagiging valid ang kontrata ng bentahan sa oras na ang mga parties ay nagkasundo na sa presyo ng bilihan ng lupa. Ang kontratang ito ay nagiging enforceable na rin kung ang parties ay nagbayaran na. Subalit, ang isang verbal contract of sale, bagaman ito ay valid between the seller and the buyer, ay hindi po advisable na practice dahil maaari po tayong magkaproblema later kung ang lupang nabili natin ay ibinenta rin pala sa iba. Ang situation po na ito ay tinatawag na double sale. Upang maiwasan po na mabiktima ng double sale, importante po na ang lahat ng mga kasunduan sa bentahan ng lupa ay nakapaloob sa isang legal instrument o Deed of Absolute Sale upang ang document na ito ay maiparehistro natin sa Register of Deeds. Ang pagpaparehistro ng Deed of Absolute Sale ay magsisilbing notice to the whole world na ang lupang nabili ay may bagong may-ari na. Sa ganitong paraan, hindi na maaaring magpanggap ang second or any subsequent buyers na hindi nila alam na ang lupang nabili nila ay naibenta na pala sa iba, dahil makikita na po sa Certificate of Title na may inscription o annotation na ibinenta na ng registered owner ang lupa sa ibang tao. Kaya po dapat maging parte ng ating pag-conduct ng due diligence ang pagpapagawa ng maayos na Deed of Absolute Sale dahil ito po ang ating ipaparehistro at magsisilbing proof of our better right over the property na bago nating nabili. Hanggang dito na lamang po at maraming salamat sa inyong pakikinig. We hope na sa pamamagitan ng mga videos na ito, ay nakatulong kami na madagdagan ang inyong kaalamang legal. See you on our next videos, and please don't forget to like, share, and subscribe. Mahalagang paalaala, ang Batas Simplified Channel ay isang legal aid service program na handog po sa inyo ng inyong lingkod, purely for general information and educational purposes only. Ang mga discussions dito ay hindi dapat ituring na legal advice. For your individual legal concerns, always consult your lawyer. Copyright Attorney Ryan E. Mendez. All rights reserved.